Guys, another day, another vlog tayo. Ito yung Barangay 167, no? Dito sa may Manila, Cavite, sa Cavite. Ito guys, so ito ay dinemolish. Ayan. So kasalukuyang dinidemolish, guys. Ayan na. Ito po, ngayon ang Barangay 167 ay talagang malaki kasi ang ano nito, no? Yung ang laki ng pala ng kalsada tapos nasakop nitong Barangay 167. Ito ngayon, no, guys, oh. So napakalaking bagay po ng pagkakaalis ng barangay hall mismo dito. Eh, dito tayo sa may Cavite Street, guys. At tingnan nyo naman yung laki ng area, oh. Ayan. Ayan. Okay. <laughs> Saglit lang pag may equipment, ano? Barangay ano to? 167, ano? Asa si chairwoman? Yun. Wala na? Chairman? Ay, naka-pink. So ito daw guys ay andito si ano, si chairwoman. Yan. Hello, chairman, chairwoman. Ito si chairwoman, guys, sa pagkakaalam natin, voluntary niyang pinaggiba. Tama po ba? Voluntary. Ayan, eh, ma'am. Public official naman tayo. So, chairwoman, ano pa pangalan niyo, ma'am?
Ako si Chairwoman Edsel Acosta po ng Barangay 167, Zone 15, District 2, Manila po.
Ma'am, bakit napagdesisyonan niyo? Voluntary niyo po bang pinagiba itong inyong barangay hall?
Opo, opo. Dahil din po sa panawagan na direktiba po ng ating mahal na Mayor Isko Moreno Domagoso po, tayo po ay sumusunod naman po sa batas na kanyang pinatutupad. Bilang barangay official, public servant po, kami po kasama ko mga council, mga kagawad po.
Yeah po.
Lahat po na pag-usapan naman po namin na Yung po kanyang sinusulong na, di ba, mga obstruction po, mga illegal parking, unti-unti po namin ginagawa. Ngayon po, dahil nga po dyan na nalaman din po niya na talaga pagigiba, sinabihan na po niya ako na tutulungan kita sa pagpapagiba. Kasi hindi po ganun kadali, tulad po niya. Hindi po ganun kadali.
Opo.
Kaya nagpapasalamat din po ako kay Mayor Isko na nandyan po siya. Kami ay sumuporta, mas dinoble niya yung suporta sa amin. Papagandahin pa po ang aking barangay. Kaya salamat po talaga, Mayor Isko.
Wow. Ayun.
Opo.
So katuwang po yung city engineer na nag-demolish.
Yes po, city engineer, lahat po MTPB, mga kapulisan. Tapos ngayon po, nakausap niya po ang PIDO para po mag-ayos po dito.
Opo.
Maglalagay po kami ng mini park, mini garden. Opo, para po may mga pahingahan, mga senior or mga kabataan, na hindi naman po masasayang po ito eh.
Oo. Oo.
Tsaka maganda naman po ang kalalabasan po nito. Kaya maraming salamat po sa lahat ng suporta, Mayor Isko.
Ayun. So narinig natin si Chairwoman guys at napakaganda yung kanyang adhikain ano dahil talagang yun, humingi sila ng tulong mismo sa kay Mayor at sa City Engineering. So nagtulong-tulong na po ang lahat para ayusin at pagandahin yung kanilang barangay. Salamat po ng marami, ma'am. Ayan.
God bless po.
God bless po. Ayan po. Ayan guys, ito yung katunayan na nililinis nga po itong naturang barangay at katuwang natin si Chairwoman. Ayun, na nakapanayam natin yung kanyang mensahe. At ito na nga, no? Ito yung kasalukuyang sinasagawa ngayon guys. Itong ginagamit nilang backhoe loader. Ito rin yung doon sa demolition doon sa barangay 313. Ano? Kaya pala hinahanap ko itong loader na to, nandito pala. <laughs> Ano mga sir? Kaya pala, engineer. Kaya pala hinahanap ko itong loader doon. Wala, andito pala. <laughs> Kasama natin si engineer guys. Ayan. So katuwang ang mga engineering guys, kasama sila sa mga nagtulong-tulong para ayusin itong barangay. At ito na nga, no? Ayan guys. Cavite Street, barangay. Ito, para sa kaalaman ng lahat, yung mga taga rito po at alam nyo na na yung kinalakihan po nating barangay. Ayan, oh, barangay Cavite Street 167. Ayan guys, oh. Zone 15 ay wala na po rito ang inyong barangay hall. Na sabi nga ni Chairwoman, eh, inabutan niya na raw dito ito. Matagal nang nakatayo dito. Obstruction nga naman sa kalsada. Kita mo, napakaluwang ng kalsada guys. At nalagyan nga ng barangay hall dito. So ayan.
Ayun. Ingat kayo dyan. Yan, oh. Ayan, oh. So, sakop pa pala yun, ano? Ayun, oh. Pinapatanggal din ni sir yung ano. Ayun. Oh, malaki din yung nasakop na yun, oh. Yung grotto, tatanggalin din yung grotto, sir? Halos lahat. Pati yung ano, paano yung mga may mga ano na yon, yung may mga bakod na yon? Yun, yung mga bakod ng bahay na yon. Ah. Hindi ba sakop siya sa ano, sa bangketa? Okay. So basta ano, basta sakop sa bangketa, guys, ay tatanggalin nila. Ayun, oh. Hey, sir. Shout out, sir. Anong ano, kumusta? Ano ba, luminis ba o ano ba? Okay ba? Ilang taon mo bang pinagtiisan na ano rito, sir? 5 dekada na ba? Ah, so yun. Iba't ibang mayor na ang dumaan pero si Yorme lang ang nakapag <laughs> Oh, siguro wag na natin yung sabihin kung sino yung mga mayor na yun, ano? Pero imaginein mo sa tinagal-tagal. Eh, makita naman natin sa itsura ng semento, lumang-luma na talaga, oh. Oo, makikita. Saka sa ano, yung itong kahoy na ginamit, antik na yan, ah. <laughs> Antik na yan, oh. Di ba? Di ba yung ba, ano na yan, eh, oh? Antigo na yan, oh. Siglo na ba to, sir? Siglo na, oo. So sa dami ng nagdumaang mayor, sir, walang nakaisip na ito ay tanggalin. Okay. Ito mga lababo nila tapos CR, oh. Lababo at CR. Ayan, guys. Actually, nandito si Yorme kanina, di ba? Andito si Yorme kanina, guys. Alas 10:30, hindi lang po natin inabutan dahil kasalukuyan nandun tayo sa kabilang dinidemolish na Barangay 313. At yun nga, na huli nating nabalitaan na dumating nga si Yorme dito mismo. Yan. So may ano, may live naman sigurado yung si Yorme. So pwede niyo pong alamin doon yung makita niyo yung kung anong nangyari dito, no, ng pagdating ni Yorme. At least nandito tayo, kitang-kita pa rin natin yung hanggang ngayon kasalukuyang hinahakot itong debris na dinimulis nga itong barangay hall ng Barangay 167.